Nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? Ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan. Magpasalamat tayo sa Diyos, nalupig na ang kamatayan, ganap na ang tagumpay kay Mariang iniakyat sa langit. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sabihin nga nyo sa katabi nyo, mamamatay ka rin. Huwag lang ngayon. Ngayong pong araw na ito ay pinagdiriwang natin ang isang tanging misa sa liturhiya, sapagkat ito lamang ang pista ng Mahal na Birhen na mayroong tinatawag na Bihilya. Ang ibig sabihin ng Bihilya ay pagbabantay. Kaya nga ang pagbabantay natin para sa dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit sa Mahal na Birheng Maria ay nagsisimula sa araw na ito. At ang dahilan ay tulad ng Mahal na Birheng Maria, tayo rin ay tinatawagan ng simbahang parating magbantay, parating maging handa sa padating ng Panginoon upang makaisa siya sa buhay na walang hanggan. Amen. Oo, tayong lahat ay mamamatay. Pero huwag kayong matakot, sapagkat tayo din namang lahat ay mabubuhay sa piling ng Panginoon. Amen. Kaya nga't ang prepasyo sa araw na ito ay naglalahad ng misteryo at ang dahilan ng ating kagalakan. Sinasabi ng prepasyo sa misa sa araw na ito, sa Mahal na Birheng Maria, na kumbagay yung ating huwaran ayon sa Konsilyo Vatikano Ikalawa sa dokumento tungkol sa simbahan na Lumen Gentium. Siya ang larawan, siya ang huwaran nating bilang simbahan, ang ating pamarisan, at sa kanya'y nakikita natin kung ano ang ating hinaharap, ang pasimulang laan ng Ama sa langit na ating ngayong masasapit, sapagkat ito'y pinatunayan sa pag-aakyat sa langit sa Mahal na Birheng Maria.
Madalas, kapag tayo mga Pilipino'y nagkakasalubong, maging sa ibang bansa, ang kaagad tanong taga saan ka ba? Nung ako'y nag-aaral ay gayon, edi sabi ko, edi taga Pilipinas. Subalit tatanungin ka pa uli, taga saan ka ba? Ang ibig sabihin, saan kang probinsya, saan kang bayan. Alam niyo mga kapatid, taga saan nga ba tayo? Taga-langit tayo. Yan ang sabi ni Apostol San Pablo, ang langit ang tunay nating bayan. Amen. Kaya nga ang pag-akyat sa langit ni Maria ay ang patunay diyan. Mayroon tayong bayan, mayroon tayong uuwian, mayroon tayo hindi lamang buhay dito sa daigdig na natatapos, kundi mayroon tayong buhay na walang hanggan. Tanong, tumatanda ba ang kaluluwa? Ang tumatanda ay ang katawan. The soul only matures. Sapagkat ito ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. At paano tayo dadalhin ito? Tinatawagan tayo ng inang simbahan na tumulad sa mahal na Birheng Maria. Wala't di iba kundi ang tumupad at makinig sa salita ng Diyos. Sapagkat, sabi ni Jesus, sino ang mapalad? Ang mapalad ay ang nakikinig at tumutupad ng salita ng Diyos. At kung mayroong unang nakinig at tumupad ng salita ng Diyos, ito'y wala't di iba kundi ang mahal na Birheng Maria. Kaya nga nang lumitaw sa kanya ang anghel at sabihin siya'y maglilihi sa pamagitan ng Espiritu Santo, ang sagot ni Maria, maganap nawa sa akin ang iyong sinabi. Alam po ninyo, merong kanta yung Beatles tungkol dito. Nahihiya man akong kumanta sa harap ni Father Dani dahil hindi ako kasing ganda niyang kumanta. Ito yung awit ng Beatles tungkol kay Mama Mary. In times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking the words of wisdom.
And in the hour of darkness, she's standing right in front of me. There will be an answer. Ah, yaan ang sabi ni Maria. Sa panahon ng pagdurusa, sa panahon dumarating ang madilim na bagay, tayo'y dapat parati sabihin, maganap nawa ang salita ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang mahal na Birhen. At yung awit ay magpapatuloy na napakaganda sapagkat ang sasabihin, when the evening shadow falls upon me, Mother Mary stands in front of me, speaking the words of wisdom, let it be. Ngayong tayo'y nagdiriwang ng bihilya ng kapistahan ng Birhen, ay pinagdiriwang din ng inang simbahan kaninang umaga ang isang tanging kapistahan ng isang santong deboto ng mahal na Birhen. Ito'y si San Maximilian Kolbe. Ang halimbawa ni Maximilian Kolbe ng pagmamahal niya sa mahal na Birhen ang ibinibigay sa atin sa bisperas ng kapistahan. Siya'y nagtayo ng tinatawag na Knights of the Immaculata, Knights of the Immaculate Mary. Siya po ay santong nakarating sa Pilipinas. Nakapagmisa siya sa Baclaran at sa San Beda, sa Abbey of Our Lady of Montserrat. At ayon sa kasaysayan, si Maximilian noong bata pa ay pinagpakitaan ng Birhen at inalok sa kanya na pumili sa dalawang rosas. Dalawang rosas ang hawak ng Birhen, isang puting rosas, isang pulang rosas. At ang sabi ng Birhen, mamili ka, I am offering you a life, a life of heroic purity, o yung buhay ng kalinisan, or a life that will lead you to martyrdom, o yung buhay na magdadala sa iyo sa pagbububo ng iyong dugo. At hindi po namili si Maximilian Kolbe. Niyakap niya yung dalawa. Kinuha niya yung rosas na puti at kinuha niya yung rosas na pula. Inialay niya ang lahat sa mahal na Birhen.
Ng panahon ng pag-uusig na ikalawang digmaang pandaigdig, sapagkat si Maximilian Kolbe may naitayong lunsod sa karangalan ng Mahal na Birhen, at doon ay malaki ang imprenta para sa mga debosyon sa Mahal na Birhen. Hinuli si Maximilian Kolbe ng mga Nazi. Inilagay siya sa pinakamalaking concentration camp sa Europe noon, sa Auschwitz, Poland. Doon siya'y nanatili hanggang isang araw may nakatakas na isang bilanggo. At silang lahat ay tinipon. At sinabi ng komandante ng bilangguan, kapalit ng isang nakatakas, 10 buhay. Pinabilang sila, parating na 10, yung ika-10, pinalakad dito, pabilang uli 10, pinauli yung ika-10. At ang isa sa napili ditong natapatan ng bilang na 10, isang ama at isang may asawa. At siya'y naglumuhod sa komandante at sabi, iligtas po niyo ang buhay ko. May anak ako at may asawa. At ang komandante ay tumingin sa lahat at ang sabi, liligtas ko buhay niya kung may papalit sa kanya. At si Maximilian Kolbe ay lumakad paharap. Siya ang nag-alay ng buhay kapalit ng isang ito. Nang mamamatay, nang sila'y hatulan ng kamatayan sa pagkagutom, si Maximilian Kolbe patuloy na hinihikayat, pinalalakas ang loob ng siyam pa niyang kasama. Patuloy siyang namumuno ng rosaryo at nagdadasal. Hindi siya namatay sa pagkagutom. Buhay pa siya matapos ang ilang araw. Kaya nga siya'y pinatay sa pag-iniksyon ng carbolic acid. At sinasabing habang nangyayari ito, nakatingin ng mata ni Maximilian Kolbe sa itaas. Nang gagawin na siyang santo, kay tagal na hindi siya magawang santo. Sapagkat hindi siya namatay dahil sa pag-uusig sa pananampalataya. Siya'y namatay na ipinalit niya ang kanyang buhay para sa isang tao. Kaya nga't ang Papa'y kinakailangang gumawa ng bagong kategorya ng martir. At dito'y nakalagay ay kaisa-isa si Maximilian Kolbe, Martyr of Charity. Because there is no greater love than to lay down your life for another.
At sa kanyang mga isinulat tungkol sa mahal na Birhen ay ganito ang sinasabi ni Maximilian Kolbe. Never be afraid of loving the Blessed Virgin Mary too much. You can never love her more than Jesus did. Huwag kayo anyang matakot na mahalin ang Birhen ng higit pa sa lahat, sapagkat hindi ninyo mapapantayan ni malalampasan ang pag-ibig na iniukol ni Jesus para sa Kanya. Amen. Kaya nga't ang lahat ng ating ipinahahayag ngayon, ang pagmamahal natin sa Birhen, ang pananalig natin kung siya'y iniakyat sa langit, tayo din ay makaakyat sa langit, sapagkat ito'y tanda ng pagmamahal ng Diyos kay Maria, ang bagong kaban ng tipan na dinala ang anak ng Diyos sa kanyang sinapupunan. Kaya niloob ng Diyos na siya naman ay iakyat sa langit, kaluluwa at katawan. At balang araw, tulad ni Maria, tayo rin naman ay makaakyat sa langit na bayan. Kaya nga sabi ni Maximilian Kolbe ay ganito, ialay natin ang ating sarili sa mahal na Birheng Maria. Kapag tayo'y naghahanda, maghanda tayong tanggapin sa komunyon si Jesus. At ibig natin sa komunyon anya ay mahalin natin si Jesus. Mahalin natin siya sa pamamagitan ng puso ng mahal na Birheng Maria. O sa isang bandaan niya, mamahalin tayo ni Maria sa pamamagitan ng puso ng kanyang bugtong na anak. Sama-sama mga kapatid, halina tanggapin si Jesus sa Banal na Eukaristiya. Ngayon tayo'y nagdiriwang ng bihilya ng dakilang kapistahan ng ating patrona, si Mariang iniakyat sa langit, kaluluwa at katawan. Tanggapin natin si Jesus, mahalin natin si Jesus sa pagmamahal sa puso ni Maria. Amen.